Usap-usapan ngayon sa social media matapos mapansin ng mga netizens na, na in-unfollow na ng aktres na si Kathryn Bernardo sa Instagram ang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Usap-usapan ngayon sa social media matapos mapansin ng mga netizens na, na in-unfollow na ng aktres na si Kathryn Bernardo sa Instagram ang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Matatandaang noong nakaraang taon lang ay kinumpirma ng dalawa ang kanilang hiwalayan sa pamamagitan ng pag-post sa Instagram. Kung si Kathryn ay in-unfollow na si Daniel, ang aktor naman ay naka-follow pa rin sa aktres. Napansin din ng mga netizen na kahit wala na ang dalawa, ay habol ng habol umano si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. Ayon sa post sa Twitter, "Wow, may bagong bodyguard na pala si Kathryn Bernardo. Tapos in-unfollow niya din yung bodyguard sa I G. Pero grabe, super awkward nung body language ni Kath. Di ata uso personal space sa guy. Kung umasta kala mo jowa eh."
Yeah.